Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang Balita.
Magandang umaga! Narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Pinabulaanan ng Department of Health ang kumakalat na Facebook post tungkol sa paggamit ng siling labuyo bilang gamot sa dengue. Ayon sa DOH, ang pag-iwas na makagat ng lamok ang pinakamabisang paraan para hindi magka-dengue. Wala pa rin daw gamot para sa nasabing sakit. Payo ng DOH para hindi makagat ng lamok, magsuot ng long sleeves na damit at pantalon at gumamit ng mosquito repellent na lotion o spray. Kung makaramdam naman ng sintomas ng dengue tulad ng lagnat, sakit ng ulo at mga kasukasuan, pagsusuka at rashes, kumonsulta agad sa doktor. Importante rin ang pagsira sa mga lugar na pinangingitlugan ng mga lamok at pagkakaroon ng fogging activities sa mga lugar na may dengue outbreak.
Inaprubahan ng National Water Resources Board ng DENR ang hiling ng Metropolitan Water Works and Sewerage System na dagdag na alokasyon ng tubig mula sa Angat Ipo La Mesa Water System ngayong Hunyo. Mula sa 51 cubic meter per second, magiging 53 cubic meters per second na ang magiging alokasyon mula June 16 hanggang 30. Masisiguro raw niyan na wala ng water interruption sa Metro Manila at mga kalapit na lugar. Ang dagdag na alokasyon nasa standby volume o gagamitin lang kapag kailangan.
Inaprobahan din ng Energy Regulatory Commission ang pautay-utay na pagbabayad para sa kuryente na binili ng distribution utilities mula sa Wholesale Electricity Spot Market o WESM. 4 na buwan pwedeng bayaran yan simula ngayong Hunyo. Layon niyang pagaanin ang epekto sa consumer ng mataas na gastos sa paglikha ng kuryente. Pagiging gentleman, ganyan inilarawan ni Senate President Chiz Escudero nag-viral na interaksyon nila ni First Lady Liza Araneta Marcos sa Von Denur sa Malacanang nitong Independence Day. Matapos kamayan ni Escudero si Pangulong Bongbong Marcos, biglang kinuha ng First Lady ang champagne glass at uminom mula rito. Ibinalik agad ng First Lady ang champagne glass kay Escudero at kinuha ang panibagong inumin na inialok sa kanya. Sabi ni Escudero, pagiging maginoo ang pag-antabay sa isang babae, First Lady man o hindi. Hindi raw kailanman magiging makaluma ang pagiging maginoo at pakikipagkapwa-tao. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na kunin ang pahayag ng First Lady kaugnay nito.
Iniutos ng korte sa Timor-Leste na i-house arrest si dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. habang dinidinig ang kanyang extradition case. Sa isang larawan, nakasuot ng Amerikana ang dating kongresista at hindi na nakadetention uniform. Batay sa mga translated na dokumento mula sa Timores News website na Hatutan, sinabi ng korte na umuupa si Teves ng isang bahay kasama ang kanyang asawa at dalawang anak. Kumikita raw siya ng $15,000 US o katumbas ng halos 879,000 Pesos kada buwan bilang partner sa construction firm. Ipinunto rin ng korte na may economic capacity o kakayahan si Teves na umalis sa Timor-Leste. Sabi ng ating Department of Justice, 24 oras sa seguridad kay Teves at mga kaanak lang niya ang pwedeng bumisita. Nakabantay rin daw ang ating gobyerno para siguraduhin tama ang lahat ng proseso. Si Teves ang itinuturong mastermind sa pagpatay kay Nooy Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa noong March 4, 2023. Dati na itinanggi ni Teves ang mga paratang sa kanya.
Aside from TV and film projects, may bagong online project din sina Sparkle Stars Barbie Forteza at David Licauco. Kabilang ang Barda sa new Netflix online social series na Bida-Bida. Kasama nila rito ang iba pang malalaking artista. Sabi sa teaser, dito raw sa series, your favorite artistas meet their match and find common ground in rare conversations. Interesting, ha? Mapapanood ang first episode ng Bida-Bida ngayong araw sa YouTube channel ng Netflix Philippines.
And wait, there's more. Ipinakita rin ni Barbie Forteza ang husay niya sa monologue.
O bayang sawing palad na ilang ulit winasak ng mga dayuhang impi sa iyong yaman at kariktan.
Anong hindi gagawin para sa iyo, o aming inang bayan?
Napawaw ang maraming netizens sa galing ni Barbie sa pagbigkas ng tula sa pagdiriwang ng Philippine Independence Day nitong Miyerkules. Ang video na yan ay nakapost sa YouTube na may titulong Ipaglaban ang Ating Inang Bayan. Mapapanood si Barbie sa upcoming Kapuso Family Drama na Pulang Araw kasama sina David, Sanya Lopez at Alden Richards. Kasama rin nila si Dennis Trillo. Unang mapapanood ang Pulang Araw sa Netflix sa July 26 at ipalalabas sa GMA Prime sa July 29.
Sa gitna ng mga isyu sa POGO, iniimbestigahan na rin ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang mga online gaming platform at gaming operations na malapit sa EDCA sites. Nanawagan din ang ahensya sa publiko at mga lokal na opisyal na i-report agad kung may senyales ng illegal na POGO sa kanilang lugar. May unang balita si June Veneracion.
Ngayong mainit ang usapin sa mga Pogo Hub na walang lisensya at naging pugad ng krimen, may pakiusap ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC sa publiko at sa mga lokal na opisyal.
Kapag meron pong bigla na lang na itayo dyan sa inyong lugar na malalaking mga buildings, biglang dumarating ang mga dayuhan na hindi niyo mga kakilala at hindi maipaliwanag yung kanilang rason ng pananatili sa inyong mga bayan, ako'y nananawagan ulit sa ating mga mayors, sa ating mga governors, sa ating mga barangay captains. Ipagbigay alam po yung inyong mga pangamba sa mga kapulisan, ipagbigay ang inyong pangamba doon sa ating national government agencies nang sa gayon ay atin pong mapasara mga ito kung meron po silang ginagawang illegal.
Inaasahang matatapos ang paghahalughog sa 46 na gusali sa compound. Nakatawag pansin sa kanila ang natagpuang butcher's knife. May nakita ring hinihinalang shabu.
I hate to think kung saan ginagamit yon, pero just imagine mga pangmatador na mga patalim.
Sa pamamagitan ng address na nakadeklara sa Certificate of Incorporation ng Lucky South 99, natunton at nakausap namin sa telepono ang isa sa mga incorporators nito. Dati raw siyang empleyado ng Lucky South 99. Ginamit umano ng mga Chinese na dati niyang employer ang pangalan niya at kanyang mga kamag-anak para iparehistro ang negosyo. Nakahanda raw siyang humarap sa investigasyon para malinis ang kanyang pangalan.
They took advantage of me and my family na, well, I was shocked. Kung tutusin, kumbaga parang I'm a victim. We're a victim also. Initially, sabi sa akin, magkakaroon ng salary ang lahat ng incorporators na belong yung kapatid ko kasi they borrow their name eh.
Kaugnay naman sa Chinese military uniforms na natagpuan sa loob ng Pogo Hub, ayon sa PAOCC, lumalabas na mga lehitimong uniforme ito ng People's Liberation Army ng China pero luma na. Batayan sa pakikipag-ugnayan ng PAOCC sa intelligence community, biniverify naman kung authentic ang mga medalyang na-recover din sa Pogo.
We could probably deduce two things, no? Yung isa, pwedeng may isang veteran na veteranong pulis o veteranong sundalo na nagtatrabaho dyan o may-ari dyan. That's one. Yung isa ay yung pinakamalala, eh, baka naman meron nga talagang military spies.
Kasama rin sa iniimbestigahan ng PAOCC,
We have already investigated some online gaming platforms, online gaming sites that are near military sites. In fact, a good number of them are near and located near EDCA sites. We do hope that PAGCOR, together with the other regulatory agencies, do sit down together with the Department of National Defense so that once and for all we're able to ensure that not a single scam farm or not a single licensed POGO for that matter would be located near our EDCA sites.
walang ibang detalye na naibigay si Casio. Pero ang PAGCOR itinangging may lisensyadong Pogo malapit sa mga base militar o EDCA site.
Wala po. Kahit po maliit lang, kahit hindi hub. Kung ang tinutukoy nila yung mga EDCA sites sa Northern Luzon, wala po kaming licensee na located doon sa area na yun. Wala naman po kaming licensee na nasa tabi ng Camp Crame o Camp Aguinaldo. Kaya I do not know what these rumors are all about.
Sa isang pahayag, sinabi naman ng National Security Council na hindi nila tinitignan ang mga Pogo bilang national security threat na dapat respondihan ng puwersang pandepensa. Pero national concern daw ito na kayang tugunan ng law enforcement at regulatory agencies. Ito ang unang balita. June Veneracion para sa GMA Integrated News.
Ipatutupad na ang 50 pesos na flag down rate sa mga taxi sa Western Visayas. May paalala po ang LTFRB sa mga taxi operator at driver bago maningil. Live mula sa Iloilo City, may unang balita si John Sala ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Maagang aya.
Mariz, ayon sa LTFRB 6 ay bago ipatupad ang panibagong fare matrix ay kaya kinakailangang nakapaskil muna ang fare matrix sa mga taxi rito sa Western Visayas bago maningil ng dagdag pasahe sa mga pasahero. Mula sa 45 pesos, magiging 50 pesos na ang flag down rate ng mga taxi sa Western Visayas. Ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 6, inaprubahan ng nasabing dagdag sa flag down rate nitong nakaraang March 18, 2024. Sakop ng 50 pesos na flag down rate ang mga aircon at non-aircon units. Hindi kasama dito ang mga taxi na bumabiyahe sa Iloilo International Airport. Wala namang pagbabago sa per kilometer rate sa taxi. Bago ito ipatupad, kailangan munang kumuha ang taxi operator ng fare matrix mula sa LTFRB 6.
Ang aton mga sumalakay nga kung magtukot ang aton taxi driver sang minimum mga 50 pesos, pangitaan gid sila na isang fare matrix. Kung wala, hindi rin mapagbayad. Kung mag-insist sila, that is overcharging.
Hindi pa sila nakakapag-issue ng fare matrix.
Oh, ang kita mo, dungagan man gamay, sir.
Dako man nila nga bulig sa amon tungod ang aton nga gasolina subong nagasaka naog saka naog man kag way na gid nagbalik sa dati nga price.
Hati naman ang reaksyon ng pasahero tungkol dito.
Masakit-masakit man gamay eh. So, syempre, ang sweldo gamay, nubo diri sa aton.
Affordable man. Okay naman ah.
No, di man masakit-sakit bilang pasahero.
Hindi naman ah. Daw kwan-kwan na.
Maris, nakikipag-ugnayan ng LTFRB 6 sa mga taxi operators upang maipatupad na ang panibagong fare matrix dito sa Western Visayas. Maris?
Damo nga salamat, John Sala ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Iminumungkahi ni Pope Francis sa mga pari na iksian ang homily sa misa. Kuminsan daw kasi nakakatulog ang mga tao dahil sa haba ng sermon. Ang pulso ng mga kapuso natin tungkol dyan sa Unang Balita Live ni James Agustin. O James, anong sabi ng mga nakausap mo?
Maris, good morning. Iba-iba yung opinion ng mga nakausap ko na dumadalo sa banal na misa dito sa Quiapo Church ngayong araw ng Biyernes. Kaugnay doon sa sinabi ni Pope Francis na dapat iksian lang ng mga pari yung kanilang mga homily.
Ang mensahe po sa ating ebanghelyo sa araw na ito ay napakalakas at napakalinaw. Ang pakikiapid at pagdidiborsyo ay itinuturing na kasalanan.
Bahagi ng bawat pagdiriwang ng banal na misa ang homily ng pari o ang kanyang pagninilay-nilay kaugnay sa mabuting balita mula sa Biblia. Ang haba ng homily depende sa pari. Kung minsan umaabot ito ng 20 hanggang 30 minuto. Mungkahi ngayon ni Pope Francis, dapat iksian lang ng mga pari ang kanilang homily at hindi dapat lumampas ng 8 minuto. Sabi ng Santo Papa, nawawala raw kasi ang atensyon ng mga tao sa misa at kung minsa'y nakakatulog pa. Ang deboto ng itim na Nazareno na si Aling Cynthia na nagsisimba tuwing Biyernes, sumasang-ayon sa sinabing ito ng Santo Papa.
Pabor ako basta lahat ng mensahe nakapaloob na ron sa 8 minuto. Kasi iba kaya humahaba sa haba rin ng mga explanation ng pare, kaya humahaba.
May kwento.
Oo, may iba may kwento.
Mayroon din namang mas gusto ang mas mahabang homily.
Hindi ako pabor, sir, kasi ako, panata ko na lagi 'to, 5 years ago na. Yun po ang nakasanayan ng tao, yun na lang po yung susundin.
Alin po? Yung
Yung mahabang sermonya ng pari.
Para naman kay Mang Bernardo, wala yan sa haba ng homily. Ang mahalaga ay na isa sa buhay ang turo ng simbahan.
Sa akin, kay mahaba kay <laughs> maiksi yan, okay lang sa akin. Hindi naman ako taong pasaway. <laughs> Dahil maka-Diyos naman tayo. Lagi ako nakikinig.
Samantala, Maris, tuloy-tuloy lamang yung pagdating dito ng mga nagsisimba sa Quiapo Church. At ito po nakikita nyo, ito po yung Carriedo Street. Dito karaniwan pumapasok yung mga gustong makapagsimba sa loob ng simbahan o di kaya naman doon sa Plaza Miranda. Dito sa Carriedo Street, kanina bahagyang merong pila ng mga gusto makapasok sa loob ng simbahan. Pero tuloy-tuloy lamang po yan. At ngayon po ay ongoing yung ika-4 na schedule ng Banal na Misa para ngayong araw. Yan ang unang balita mula rito sa Quiapo, Maynila. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Magsasagawa ng blood donation drive ang ilang lokal na pamahalaan sa Metro Manila ngayong World Blood Donors Day. Live mula sa Quezon City, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Susan, good morning! 2 dekada nang ipinagdiriwang ang World Blood Donors Day at yan ang sentro rin ng selebrasyon ngayong araw ng ilang members ng medical community dito sa UP Diliman.
Lifeline ng maraming emergency patient ang mga nakaimbak na dugo sa mga blood bank. Isang gawa ng volunteerismo at pakikipagkapwa ang mag-donate ng dugo. Ngayong araw, ipinagdiriwang ang World Blood Donors Day. Kasabay nito, ilang lokal na pamahalaan sa Metro Manila ang magsasagawa ng blood donation drive ngayong araw. Bahagi rin ng aktibidad ang fun run dito sa UP Diliman. So, pakinggan natin yung pahayag ng blood bank supervisor ng isa sa mga medical personnel dito at maging sa isa sa participant nitong aktibidad ngayong umaga.
Importante po talaga yung pagdodonate ng dugo kasi marami po tayong pasyente na nangangailangan ng dugo na yun po talaga yung nagsisilbing treatment po sa kanila para mas tumagal pa po yung buhay nila. Iba-iba po yung mga pasyente natin, mga hema patient, mga thalassemia patient po, ganun. Kailangan po nila yan. At ganun din po sa mga emergency cases.
Magandang ano po ng DOH especially to encourage po yung mga, especially the athletes po to donate blood, syempre.
Susan, sa panuntunan ng Red Cross, maaaring mag-donate hanggang 6 na beses sa isang taon, pero bago ito isagawa, kailangan siguruhin na nakapahinga na maayos at maayos din ang nourishment. Ito ang unang balita mula rito sa Quezon City. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Inaasahan pa rin ang mga nakakashock na electricity bill ng ilang consumer kasunod ng anunsyo ng Meralco na taas singil ngayong buwan. May paraan ba para maibsan ang pasanin ng mga consumer? Kaugnay niyan, makakapanayam po natin Energy Regulatory Commission Chairperson Monalisa Dimalanta. Chair, magandang umaga po. Thank you for joining us sa Unang Balita.
Magandang umaga po, magandang umaga po sa lahat ng kasama natin ngayong umaga.
Okay, Chair, ito hong inaprubahan ng ERC na 4-month staggered payment ng mga distribution facilities sa WESM o yung Wholesale Electricity Spot Market. Ano po bang ibig sabihin niyan? Ano magiging effect niyan sa ating mga consumer? Bababa ba o mababawasan ang singil sa kanilang kuryente o liliit lang yung increase pero increase pa rin? Pakipaliwanag po.
Tama po. May increase pa rin pong inaasahan sa iba, hindi po siguro sa lahat. Pero definitely po, ang objective natin dito ay mabawasan. So, maasa naman po kami na babawasan nito talaga yung bayarin natin sa kuryente. Hindi, para po hindi isang bagsak. Bali, i-distribute over the next 4 months po yung increase na naramdaman natin because of the summer months po.
Oho. So ito ho, para lang ho sa kaalaman ng ating mga kababayan, ano, ito hong WESM na to, itong mga cost ng WESM, ito ho ay dahil sa napakataas na demand nitong nakaraang summer months, di ho ba?
Apa.
Mataas na demand, tsaka po may mga pumalyang planta na malalaki. Eh, usually po yung malalaki sila yung mas mura kasi po nakakapag-supply sila sa mas marami na isang pasilidad lang sila. So nung pong pumalya yung malalaki, sinalo po ng maliliit, kaya po hindi tayo nagka-system-wide blackout. Pero ito pong maliliit na ito, ang takbo po nito galing usually gumagamit ng krudo na mas mahal. Mas mahal po yung fuel nila. So nagpataas din po ito ng presyo. So dalawang reason po. Una, tumaas po yung demand, kaya po tumaas yung presyo. Pangalawa, mas mahal po yung ginagatong na, yung panggatong na ginagamit ng mga tumakbong planta. Kaya kailangan naman po ay mabawi po nila yung fuel cost, tawag po natin doon, fuel cost po nila.
Okay. Ito naman pong inanunsyong pagtaas ng Meralco ngayong buwan, 64 centavos per kilowatt hour. Maasahan po natin, this is just the first in a series. Tama ho ba? Magkakaroon pa ho ng mga succeeding increases?
Sana po hindi na po yung, ito po kasing binil ng Meralco na yung mga naipalabas nila or nai-anunsyo na nila, ito po yung nagmula po sa summer months. Ang ating monitoring naman po over the last 2 weeks, actually pa halos pangatlong linggo na ito, medyo normal na po tayo, wala nang mga red or yellow alerts, nakakabalik na yung ating mga planta.
Okay.
Hindi pa lang nga po yung ating mga hydro plants kasi kulang pa rin yung tubig.
Opo.
Pero inaasahan natin na nagno-normalize na yung sitwasyon, so hindi na masyadong, wala na tayong iniinda dapat na mga crunch, supply crunch over the next few months.
Opo. Ngayon naman po, dahil yung pag-uutay-utay natin sa 4 na buwan, may estimate ho kaya tayo magkano lalabas yung charges kada buwan? At may range ba kayo kung magkano magiging bottom line effect nito sa electricity bill ng mga consumer?
Opo. Opo. Iba-iba po kasi yung impact sa atin, depende kung nasaan po tayo. Tayo dito sa mga, I assume nasa Meralco franchise area po tayo.
Yes, aha.
Ang estimate po ni Meralco nung unang nagtanong sila sa amin, mga 15 to 20 centavos yung bababa. So, or yung maapektuhan. So, bababa po yun ng konti. Tapos, spread over the next 4 months. Kaya po ang inaasahan natin, pwedeng saluhin ng mga susunod na buwan kasi mas mababa na dapat yung bayarin sa susunod na buwan. Ayaw naman natin na magpatong-patong. Pero Sir Ivan, yun pong malaking epekto nito dun sa mga lugar na halos 100% WESM exposed sila. Walang kontrata yung mga utility nila.
Tulad po ng mga anong lugar to, ma'am?
So sila po, meron po tayong mga electric cooperatives na nasa Visayas na 100% exposed.
Aha.
So sila po, yung estimate namin nasa 150 to 2 pesos dapat yung isang bagsak na increase. So yun po yung hahatiin natin ng 4 na buwan.
Utay-utayin. Aha. Nitong Mayo ho, Chair, sinabi ni Pangulong Marcos, sinususpindi ninyo yung operasyon ng WESM kapag may red alert.
Apo.
Ito ho, nagkaroon ho ba ng impact ito sa pinapasang bill ng mga consumer?
Malaki po yung impact. Yun pong estimate natin dun sa kung may suspension or kung walang suspension, minsan po nagre-range ng up to 50% yung nababa dun sa presyo sa merkado. So nakatulong din po ito, pero ayaw nga po natin sana na palaging ganito yung sitwasyon, no, nangingialam yung Energy Regulatory <laughs> Commission sa presyuhan.
Aha.
So ayaw naman natin na masanay dito. So may ibang measures po tayong inaaprubahan katulad nung sinabi ko kanina, yung mga 100% WESM exposed, inaprubahan na po natin yung mga power supply agreement nila para po hindi na sila aasa lang sa WESM. May kakontrata sila na nakakasado na yung presyo, hindi malikot yung magiging presyo ng mga consumers nila.
Ma'am, yung tanong din siguro ng mga kababayan natin, bukod sa mas mataas na demand, obviously dahil nga summer, bakit po nagpamahal ang presyo ng kuryente sa WESM? Ito ho ba'y talagang demand-driven lamang o may iba pang factors at play kung kaya ho talagang napakataas ng presyo?
Opo. Unang-una po yung nakita natin ng summer demand po at saka yun nga po yung mga pumalyang planta. So ang ginamit yung mga mas mahal na planta, mas mahal yung krudo, mas mahal yung or yung coal nila na or actually yung mga coal po natin nun bumagsak. So mas mahal yung krudo. Diesel plants po yung sumalo sa atin nung summer.
Right.
Pangatlo po, depende din po sa area. May mga lugar po tayong tinatawag na may high congestion para pong malakas, matindi yung traffic ng kuryente doon sa lugar na yon. Nagpapataas din po yun ng presyo kasi po walang madaanan yung kuryente, nagsisiksikan doon, yung electrons nagsisiksikan doon sa isang lugar. So may impact din po yun sa presyo. So may mga ganong technical po na reason. Opo.
Having said all that, ma'am, dumaan na naman tayo sa isang napakainit na summer at talaga nagtaasan ng mga electric bill natin at nagkaroon na naman ng mga yellow, red alert. Moving forward, ano ho kaya yung mga pwedeng hakbang pang gawin ng gobyerno, ng ERC, para ho yung ultimately, ang gusto lang naman po ng mga kababayan natin ay mas mababang <laughs> presyo ng kuryente? Ano ho maaasahan natin sa mga susunod pang mga taon?
Tama po. Actually, tama po kayo. Ang gusto lang naman natin, actually, ang unang-unang gusto lang po natin ay may kuryente. Pangalawa po, mas mababang presyo ng kuryente.
Right.
So ang unang-unang sinusolusyonan po natin ay ang issue ng supply. Gusto po natin mas maraming pumasok na mga planta, hindi lang po mas maraming pumasok na plantang malalaki, kundi tayo rin po mismo. Ito po isa sa mga talagang personal na sinusulong ko sa mga interview po na ganito. Kung kaya po natin, may mga kababayan po tayo na ma-afford naman maglagay ng solar sa mga bahay nila.
Sa renewables tayo, oo.
Opo, tsaka po magsariling sikap po para po yun din pong demand sa grid ng mga hindi kayang maglagay ng mga solar sa kanilang mga building or bahay, Kukonti na lang po, hindi naman po kukonti, mababawasan po sila. Kasi po nagsasariling sikap yung iba.
Right.
So marami pong mga programa yung ginagawa po ng gobyerno. Pero sabi ko nga po, unang-una, kailangan po madagdagan yung supply natin para po mas may breathing space po tayo pag tumataas po yung demand.
Chair, maraming salamat po sa pagpapaunlak. Magandang umaga po sa inyo.
Maraming salamat po.
Nakausap po natin ERC Chairperson Monalisa Dimalanta.
Pinamamadali na raw ni Pangulong Bongbong Marcos ang proseso para maiuwi ang mga labi ng tatlong Pinoy na nasawi sa sunog sa Kuwait. Ayon yan kay Migrant Workers Secretary Hans Cacdac matapos niyang sabihin sa Pangulo ang sinapit ng mga Pinoy roon. May direktiba rin daw ang Pangulo na tulungan ang mga naulilang pamilya ng tatlong Pinoy. Inaasikaso na raw yan ng DMW. Tinututukan din ng gobyerno ang investigasyon sa nangyaring sunog. Ligtas ang 6 sa 11 Pinoy na nakatira sa nasunog na gusali. Binabantayan naman ng DMW at Philippine Embassy sa Kuwait ang kondisyon ng dalawang Pinoy na nasa ICU.
Nasa ICU pa rin, still critical condition, so patuloy natin silang pagdasal. At ganun din, ano, smoke inhalation ng kanilang dinanas.